Hello, good evening. Salamat sa pa-dinner ni Madam Aray Aray. Madam Aray Aray, ito na po ang pa-dinner sa mga kapitbahay ko. Ito po ang aming binili. Salamat po, Madam Aray Aray. Mga bata.
Salamat po, Aray Aray.
Madam Aray Aray.
Madam Aray Aray.
Salamat po. Ito na po.
Hi, mga kamadam, maayong gabii sa atong tanan. O tan-awa, madam, deserve na deserve talaga na sila ang pinili ko. Ang daming mga bata talaga, madam. Tingnan mo ang saya nila. Ang saya nilang nagsama-sama. Kaya sa napili ko, maraming salamat dahil tinutupad mo na pinapakain mo yung mga bata. Tingnan mo, mga madam, ang saya, di ba? Ang saya tignan. So mga madam, tingnan mo, ang daming mga bata. Ang cute at ang gaganda. Maraming salamat po talaga sa iyo dahil tinupad mo kung ano ang sinasabi ko. At karapat-dapat ka talagang pipiliin dahil isa kang mabait at mabusilak na puso. Maraming salamat talaga sa iyo. Sana pagpapalain ka. Ayan si nanay, kawawa naman, oh. Ayan, ang dami pala talaga nila, mga madam. Tama talaga yung nakita ko sa message na ang dami talaga nila. So, buti na lang napili ko ito si madam. Amping, madam. Salamat talaga. Sana marami pang taong kagaya sa'yo na matulungin din. At maraming salamat sa pag-share mo sa akin sa kanila.
Salamat. Madam Aray Aray, thank you talaga sa pa-dinner ngayong gabi.
Kumain ka ng kanin.
Salamat po. Oh, mga bata, salamat po, Madam Aray Aray. Okay, ready? One, two, three.
Salamat po.
Salamat po, Madam Aray Aray. Thank you.
Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ng aking page. Please paki-share and more follow. Thank you.